Sino siya?
Sino?
Siya si Dimasalang, isa sa hanay ng mga gunslinger na komiks character na kinatha at sinulat ng Filipino komiks illustrator, writer, novelist at national artist na si Francisco V. Coching. Nalathala ito sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong nineteen sixty-nine at iginuhit ng lagi niyang katandem na komiks illustrator na si Federico C. Javinal. Isinalin ito sa pelikula ng Junar Production noong nineteen seventy at pinamahalaan ng actor-director na si Jun Aristorenas na siya ring gumanap sa title role. Muli itong isinapelikula ng Emperor Films noong nineteen eighty-four na idinirek at uh, ginampanang muli ni Jun Aristorenas ang title role.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.